Mabagal ba ang inyong wifi at madalas na loading? At feeling mo maraming nakiki-wifi sa iyo? Paano mag block ng nakiki-connect sa wifi at sa paraan na ito, hindi na rin siya makakakonect kahit pa-scan, kahit ipa-scan pa niya ang password sa QR code. And of course, kung magkamali naman tayo na hindi pala natin dapat i-block, madali lang din natin siya i-unblock. At yan ang tuturo ko sa inyo. Pare-pareho lang ang lahat ng mga router kung paano ise-set up at nagkakaiba lamang sila sa brand at manufacturer. Kaya kapag natutunan nyo to, kahit na anong router ay kaya nyo nang i-set up. Ang bawat router ay may kanya-kanyang information sa likod ng unit at dito makikita ang pagkakaiba ng bawat router. Ang kailangan lang nating malamang impormasyon ay unang-una ang IP address, pangalawa ang username at pangatlo ang password. Ang ibang impormasyon sa inyong router ay kung gusto nyo na plug and play. Kaya lang, wag lang kayong magugulat kung may nakakabit ng iba dahil madali itong ma-hack kapag ka di nyo pinalitan ng ibang configuration. So gamit ang ating phone o PC, pumunta sa browser at i-enter lang natin ang IP address. Kapag nasa network configuration na tayo, i-enter nyo lang ang username at password. Mula dito sa image na ito, makikita nyo na lahat ng kailangan nyong baguhin at palitan para maging personalized ang setup mo. Note lang, ang nasa image ay shortcut ng mga dapat nilang baguhin, kamukha ng username, password, SSID at iba pa. So, ibig sabihin, lahat ng modem ay may mga standard configuration na makikita sa kaliwang bahagi ng inyong screen. Iba-block natin permanently ang user o mga illegal hackers. So, ang gagawin natin, balik ulit tayo sa ating drawing o sa ating image, graphics. And then, click natin yung wifi devices. So, ang gagawin natin, since na ito ay known o kilala nyong mga user, alam nyo na itong tatlong user na to ay sa inyo. So, pag pinadagdag dyan, definitely hindi nyo kilala. Okay? So, ang gagawin natin, gagawa tayo ng example na itong Galaxy A13 ay kunyari hindi natin alam kung sino. Yan yung hacker natin. Gagawin lang natin siya example ha. And then makikita nyo sa right side ng Galaxy A13 merong blue. Tatlo yan. Yung nasa ilalim ay application. I-click lang natin yung application. And then makikita nyo yung mga selections. Piliin natin yung MAC filter. So ibablock na natin ang user gamit ang MAC filter. Siguraduhin nyo lang na naka-on yung enable WLAN MAC filter. Yan, dapat naka-blue yan. And then ang inyong filter mode ay blacklist. And then sa ilalim mapapansin nyo yung SSID.
And then select. So, i-click lang natin yung select para makuha nyo kung ano yung ibablock nyo na address. Okay, nakita na natin yung Galaxy A13. Yan ang gusto natin i-block. And then, click nyo lang yung apply. So, paano naman natin malalaman kung naka-block na nga siya at hindi na tayo makakakonect o hindi na makakagamit yung Galaxy A13 na yon? Ang gagawin, buksan natin ang ating phone na A13, yung kanina, yung binlock natin. I-on natin ang ating wifi. Check natin kung makakapasok pa siya. I-on natin ang ating wifi. Check natin. Okay, so ayan. Pansin nyo, hindi na siya madetect. Ibig sabihin, naka-block na siya. So, click natin yung add network para ipapakita naman natin kung gagana pa rin siya. Tandaan ko nyo kanina yung ginawa natin, yung ating network name at yung ating password. And then, huwag nyo rin kakalimutan yung hidden network. Dapat naka-on yan para makita yung ating wifi. And then, mapapansin nyo, connecting. Okay, connecting na siya. See? And then, second attempt, connecting ulit. Kasi automatic niyang dinedetect ng ating wifi, no? Kaya nagka-attempt siya na mag-try na mag-connect. Okay, now, mapapansin nyo, connection failed. So, effective yung ginawa natin na pag-block ng user. So, hindi na siya makaka-connect. So, summary, punta kayo sa blacklist. Pag naka-blacklist na, i-enter nyo lang yung information and then save nyo and then try nyo ngayon sa cellphone kung hindi na nga gagana. Pero 100% effective yon and sure. Okay? And real time, pagka press nyo ng blacklist, automatic stop kagad yung kanyang connection. Okay, kung halimbawa nagkamali naman kayo na yung na-blacklist nyo ay hindi pala dapat, nanay nyo pala yon o kapatid nyo pala yon. So, pwede nyo pa rin siyang ibalik anytime. So, nakikita nyo yung box sa katabi ng 1. Click nyo lang yung box na yan and then click delete. Okay? Kasi naka-blacklist na yung Galaxy A13. So, pag dinelete nyo na yan, babalik na yung kanyang access. Okay? Kaya anytime, pwede nyo siyang i-block, pwede nyo ibalik. Okay? So, ganun lang siya kasimple. So, hanggang dito na lang muna tayo at sana may naitulong na naman kami sa inyo. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.